Hello guys, magandang araw, magandang buhay po ulit sa inyong lahat dyan mga idol. Welcome back and again, this is Danz Collection. Bago po tayo magpatuloy mga kakoleksyon, i-share ko lang muna sa inyo yung mga nabili po natin na mga hard to find coins. So ito pong hawak natin, mga hard to find coins po ito mga idol. Ito po ay hindi basta-basta nakikita o nahanap mga idol. Kung aasa ka lang sa paghahanap nito sa mga barya, hindi mo ito makikita dahil napakakunti lang po ang ginawa dito ng mga tiga BSP sa mga barya na ito. Marami na po ang nakapagtabi nito. So i-update ko na rin sa inyo mga kakoleksyon yung patuloy po nating hinahanap at binibili na mga taon dito sa mga baryang hawak natin ngayon. Marami pa rin kasi sa mga kakoleksyon po natin ang hindi pa alam kung ano ba yung mga binibili natin dito. Dito po sa mga hard to find coins na ito. At ano nga ba yung mga barya na pwedeng bilhin ng mga coin collector dito po sa mga hard to find coins. So marami pa rin po ang hindi makapaniwala kung bakit binibili yung mga ganitong klaseng coins dito po sa mga barya na ito. So kung bago ka pa lamang sa ating channel mga idol at gusto mo bang malaman kung ano nga ba yung mga barya ang hinahanap natin dito at binibili, ay mag-subscribe ka lang dito sa ating channel Danz Collection po at mag-like, mag-share at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng klase ng barya na ating tinatalakay dito sa ating video. Akala po kasi ng mga ibang kakoleksyon po natin dyan na karaniwang barya lang daw at madaling makita yung mga hinahanap natin at binibili na mga taon dito sa mga barya. So tinatawanan lang nila yung mga hinahanap natin dito, pero hindi nila alam ito yung mayroong mataas na collector's value na pwedeng bilhin sa mataas na halaga. So ano nga ba yung mga tinutukoy natin dito? So ang nangunguna po sa listahan natin na ating hinahanap at binibili ay ang year 2009 at year 2007 mga idol. Katulad po ng hawak natin ngayon.
Yan po, mga hard to find coins po ang mga ito na mayroong mataas na collector's value. Mga in-demand coins pa rin ang mga ito hanggang sa ngayon. Napakakunti lang po kasi ang ginawa dito sa mga barya na ito, kaya hindi rin po ito basta-basta nakikita o nahahanap ngayon sa sirkulasyon. Kaya patuloy pa rin na hinahanap at binibili ito ng mga coin collector sa mataas na halaga na pwede pong bilhin sa halagang 1,000 hanggang 2,500 pataas. So depende pa yan sa kondisyon ng barya. At ang isa sa pwede nating hanapin at huntingin mga idol ay ang year 2006 na 5 piso, katulad po ng nakikita nyo ngayon. So ito po ang pinaka hard to find na taon dito sa mga BSP 5 piso. So ito yung mga in-demand coins hanggang sa ngayon na mayroong mataas na collector's value na pwede pong bilhin sa mataas na halaga. So ito po ay binibilin mga idol sa halagang 1,000 hanggang 2,500. So depende po yan sa kondisyon po ng coins. At ang year 2005, 1 piso na patuloy pa rin hinahanap at binibili hanggang sa ngayon. So ito rin yung pinaka hard to find dito sa BSP 1 piso na hindi rin po basta-basta nakikita at nahanap sa sirkulasyon. At binibili ito sa ngayon sa halagang 300 hanggang 600 pataas. So depende pa rin yan mga idol sa kondisyon po ng barya. At ang year 2006 na 25 sentimo, mga yellow coins or gold coins kung tawagin po ito ng mga coin collector. So ito yung pinaka hard to find na taon dito sa mga BSP 25 sentimo. So ito po ay mayroong mataas na collector's value na pwedeng bilhin sa halagang 1,500 hanggang 2,500 pataas. So depende pa rin yan mga idol sa kondisyon po ng coins. Napakakunti rin po kasi ang ginawa dito kaya hindi rin po ito basta-basta nakikita o nahanap sa ngayon. At ang in-demand coins na new generation currency year 2017, 25 sentimo mga idol na kung tawagin ay silver coins or white coins. Napakakunti lang din po ng mintage o ginawa dito ng BSP sa mga 25 sentimo na ito, kaya hindi rin po ito basta-basta nakikita o nahahanap sa sirkulasyon ngayon, itong hard to find na sentimo. Kaya ito po ay patuloy na hinahanap at binibili ng mga kolektor. So ito po ay nagkakahalaga ngayon na pwedeng bilhin 300 to 600 pataas. So depende po yan sa kondisyon ng coins. So kung meron kayo nito mga kakoleksyon, mag direct message na lang po kayo sa ating page at ipakita po ang mga larawan ng mga coins katulad po ng mga pinakita natin sa inyo. At kapag tugma po yan sa ating hinahanap, ay legit po natin bibilhin yan. Okay po mga idol, remind ko lang ulit, mga year 2003, 10 piso.
Na akala natin ay mga karaniwang barya lang ang mga ito, subalit may isang klase pala rito na possible pwedeng magkaroon ng mataas na collector's value. So kung i-check mo ang mga baryang hawak mo ngayon, ay katulad din lang po yan ng hawak natin. Mga common o karaniwang barya lang po ang mga ito na madalas nating makita na umiikot po ngayon sa sirkulasyon. Dalawang klase po kasi ang variant ng year 2003 na 10 piso na may record po sa Numista. So ito yung reverse 1 at reverse 2 mga idol na year 2003 10 piso. At ang hawak natin ngayon ay reverse 2 mga idol. Ito yung isang klase na may record po sa Numista na ginagamit natin ngayon. Napaka-common po nito at ito yung tinatawag na reverse 2 mga idol, katulad po ng nakikita nyo ngayon. So dito lang po ninyo titignan mga idol sa reverse, dito po sa likod ng barya na ito. Yung pagkakaiba nito doon sa isang klase ng 10 piso na hinahanap natin. So lahat po ng hawak natin mga idol na year 2003 10 piso ay mga reverse 2. Yan po. At meron po tayong sample ng isang variant po na hinahanap natin. So ito po. So ito naman po yung tinatawag na reverse 1 mga idol. So ito yung hinahanap natin. Ayan. So makikita nyo mga idol na malaking malaki po yung pagkakaiba ng dalawang baryang ito. Yan po. So ito yung common mga idol. Ito yung hawak natin ngayon. So ito po yung hinahanap natin, yung reverse 1. So kung mapapansin ninyo mga idol, di hamak na mas malalaki yung script of legend nito na Bangko Sentral ng Pilipinas at year 1993 kaysa dito po sa reverse 1. Mas maliliit po yan kumpara po dito. So makikita rin din yung mga idol na di hamak na mas malalaki at mas malalapad yung mga ngipin po ng cogwheel. Yan po yung nakikita nyo yan. Kaysa po dito na bilog po yung mga ngipin. Ayan. Parang pudpud po yung mga kanto kaysa dito.
So makikita naman ninyo idol, oh, kitang-kita po yung pagkakaiba ng dalawang baryang ito. So makikita rin ninyo sa kanyang sinag ng araw mga idol. Dito po sa hard to find na reverse 1, makikita ninyo yung sinag ng araw niya mas maigsi yung sinag ng kanyang araw. Ikumpara po ninyo dito, ito po mahaba o malawak yung pagkakasinag ng kanyang araw. So mapapansin nyo, malaki rin ang pagkakaiba ng dalawang ito. So yan po. So dyan lang po ninyo titignan mga idol yung pagkakaiba nito. So ito po yung common mga idol, yung hindi po nabibili. So napakarami po nito. Ito yung mga ginagamit natin ngayon. Ito yung rare dahil hanggang sa ngayon mga idol ay wala pa tayong nakikita o nahanap at wala rin tayong nabibili pa nito, reverse 1 na year 2003. So alamin nga natin mga idol kung meron ba talagang dalawang klase nito na year 2003 10 piso na naka-record po sa Numista. So i-check natin doon mga idol para malaman natin kung totoo ba yung mga sinasabi natin dito. So dumako tayo ngayon mga idol sa record po ng Numista. So dito po makikita nyo yung buong detalye ng BSP 10 piso. So ayan po. So ayan po yung features niya. Mababasa naman ninyo mga idol yung kanyang detalye. So makikita nyo dyan yung obverse, yung harap po ng 10 piso, at yung reverse, yung likod po ng 10 piso. Yan po, mababasa naman ninyo. So pumunta na po tayo dito sa kanyang record kung meron ba nito dalawang klase. So yan po mga idol. Ayan, medyo malabo. <clears throat> Ayan. So makikita ninyo may dalawang klase po ng variant ang year 2003 10 piso. Isang reverse 1, yung hard to find coins, at ang reverse 2, yung common coins. Yan po. So ito po yung barya na madalas pong ialok sa atin, reverse 2. So ito po yung bihira. So hanggang sa ngayon mga idol, wala pa tayong nakikita nito o nahanap o nabibili yung ganitong year 2003 reverse 1B.
So ayan po mga idol, nakita naman ninyo siguro yung dalawang klase ng variant na may record po sa Numista. Isang reverse 1 at reverse 2 na 10 piso. So ito yung reverse 2 na hawak natin ngayon, mga 10 piso na ginagamit natin at umiikot ngayon sa sirkulasyon. So napakarami po nito mga idol at napaka-common lang ng barya na ito. So ibig sabihin mga idol, hindi po ito nabibili. At ang year 2003 na reverse 1 mga idol, ito katulad po na nakikita nyo. So ito po yung may value dahil hanggang sa ngayon ay wala pa rin nga tayong nakikita o nahawakan ito. Year 2003 na reverse 1. Katulad po ng nakikita nyo ngayon. Yan po, na may record po sa Numista. So hindi naman natin hahanapin ito mga idol kung wala po itong record doon sa Numista. So ito yung possible mga idol na pwedeng bilhin ng mga coin collector. So isa po tayo sa bumibili nito. So pwede kong bilhin to mga idol 500 hanggang 1,000. Ayan po. So hindi ko ulit sinabi mga idol na hanapin ito ha. So para sa akin, i-check mo lang yung mga baryang nahawakan mo araw-araw. Malay natin makita mo ito. So ito yung possible na pwede nating bilhin o pwedeng bilhin ng mga coin collector. So isa rin po tayo sa pwedeng bumili nito. Reverse 1 na year 2003 na 10 piso. So isa rin po tayo sa bumibili nito dahil gusto ko rin po makumpleto yung set ng aking BSP na kasama po yung mga hard to find dito sa 10 piso coins. So sana ay nakapagbigay po ulit ako sa inyo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. Stay safe mga idol. Maraming salamat po. God bless.
I'm so happy.